So yun mga bossing, so yan, hindi man tayo yung pinakamagaling na foreman dito sa Pilipinas, mabibilib ka dito sa ipapakita ko sa iyo. So tara mga boss. Uh, flex ko lang sa inyo itong aking mga koleksyon. Alam nyo, meron kasi akong mga koleksyon ng gamit. Marami, marami akong mga koleksyon ng gamit. So meron akong koleksyon ng mga pait. Ah, yan, galing to sa Japan mga bossing. Hindi, hindi pa yung kompleto mga boss ha, hindi pa yung kompleto. Halos sa kalahati pa lang yung nakikita nyo. Ayan, made, uh, made from Japan. Iba't ibang sizes, ang gaganda at ang tatalim niyan mga bossing. Tsaka kita nyo, ang lilinis, di ba? Ayan. Yo, may engrave yan na pangalan eh, no? Japanese. May Japanese letter. Ayan. Hindi lang yan mga bossing. Alam nyo, mahilig ako mangoleksyon ng gamit. Ito, tingnan nyo sa higaan ko. Yan. Dito, ako humihiga. Tingnan nyo to. Yung mga nakasabit na yan. Ang dami kong hulog mga bossing. Actually, hindi pa yan lahat. Marami pa akong hulog mga bossing. Ito lang yung naandito sa site. Meron akong hulog na maliit. At meron din akong malaking malaki. Meron din tayong mga tanso. Meron din tayong stainless. Ito, stainless to mga bossing. Galing to ng uh, Middle East. And then ito, yan, sinaunang hulog na rin yan mga bossing. Tsaka yan. Yan, kita nyo naman, dami kong hulog mga boss, no? Papakita ko lahat sa inyo pag nakompleto ko yan. And then, hindi lang yan. Ayoko din, hindi ako napayag na isa lang yung metro ko. Kita nyo naman yung mga metro ko. Meron ako metrong maliliit, may malalaki. Meron pa tayong, eto, laser meter yan mga bossing, oh. Tag two thousand yan mga boss. Yan, ito yung mga metro natin. May caliper din ako. Ayan. And then yung metro ko mga bossing, meron akong, ayan, centimeter lang. Ayan, metric system na metro. And then meron din akong metro, ayan, oh, English system at saka metric system magkasama. Yan, fractional. Then meron tayong malalaking metro, Stanley. Diba? O meron tayong uh, mahabang metro, mga pang layout. Wala yung pinakamahaba akong metro dyan eh. Yan, o, caliper, ayan. Siyempre may caliper din ako dito sa barracks. Para pag uh, yung mga in-order ko kasi ng mga materyales like mga yero, mga flashing, and then mga tubular, mga bakal na ano, yan. Sinusukat ko nung caliper ko para masigurado kung sakto yung delivery nila. Ayan mga bossing, oh. O yan. So gaya ng sabi ko, hindi tayo yung pinakamagaling na foreman, pero pag nakita nyo yung mga gamit ko, one eight pa lang mga bossing yan ha, ng mga koleksyon ko ng hulog, metro, pait, lalo na martilyo. Pag hindi ako busy mga boss, iipunin ko, papakita ko sa inyo lahat.